So guys, nami diri karon, guys. Ngita mi dalan. Nasasaag na kami. Awaw.
Nasaag. Ay, sama iya.
Nasasaag na kami.
Saag.
Naghanap na kami ng daan. Nahihirapan na siya sa kalisod. Dito kami ngayon. Nabuang na yung dalawa. Nandun, naguna.
Sunod po to. The big spider.
The spider is big.
Asa na?
Oy! Oh, wow! What's that?
Ay, budlat.
Budlat. Maaari ata tayong dumaan dito.
Maaari dyan. Diri naman ta. Ah! Ah!
Nahirapan na kami sa kalisod. Tabi po.
Tabi, tabi ako. Hala! Huy! Papansin.
Tabi po, tabi po.
Dagara.
Palabirong mapalarong engkanto.
Gabaan ito diri lupa. Napalisay oh.
Nahihirapan kami sa kalisod. Tignan nyo, guys.
So karon gagawa kami ng daan. Kahit walang daan, gagawa pa rin.
Agay, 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 agay. Ang tail.
Okay.
Agay.
Hala, uy. Hala ka. Thank you.
Dito na sila. Ay! Oh, nasakpan to. Igo sa camera. Tura atong tropang liki. Gikapoy.
Ha?
Bisag unsa kalisod ang kinabuhi, dili kalimot og picture. Lahi na pa nasa utok ninyo ah. Yahan mo na kuandro.
Naman si Kud. Ano lang di mo kung istorya.
So dara guys, namin kita, what is that? That is what?
Coconut.
Coconut?
Yeah.
What?
Coconut. Paano mo sabi?
Paano mo sabi? So,
Peanut di ay, di coconut.
Tara. Gihangak nami, guys. Abi among pag Kuan diri.
Gangsta. Gangsta.
Ah, wait lang. Nay gangsta diri, guys. Nay gangsta sa Sa hidden leaf.
Di may musukol!
Gangsta.
That is my idol. You know that? Sa ta oras nato dere jo.
Oh. Grabe ako mga tropa sa likod oh.
Sa ta oras na ato dere jo.
Goods ra mo diha.
Wala ako kabalo.
12. Quarter.
Da ako na sad.
Iyo. Ay, siya oh, nagpa-cute cute. Mara yung cute.
Oh, dugay na.
Ano? Ano? Iyo. Kawatan siya kuan. Cellphone. Kawat akong cellphone.
Baba mo.
Si Doy! Uy, shit, yung si Doy ba akong later o ibalik?
Ito si Doy ato kuya. Ay, si Doy di pa nga to.
Ando, katong Christian.
Ay, katungkupan.
Pagdali oy. Kuya Jan.
Christian. Wala lagi na mo namuhay lang star apple niyo.
Kapoy ako mga katropa, guys.
Wala bungang star apple.
Malamang layo gid kayo. Saka balik ana oh. Saan? Ah, bago man niabot sa lake kan sa mong giagihan. Tulo ka bundok. Dali oy.
Ah, pila, 3 minutes na tong video, guys. Pero wala japon mi naabot sa mong paroroonan.
Kaz.
Oy, Kita na
Dugay kay ka mo agi. Pero wala pa ta. Yun. Abot sa tong house. Pwede na ta mamata.
Makapoy na ko. Paguna.
Dali dali.
Ew. Nangutot ang kupan.
Wala ka?
Gipanuhot.
Yung umagani ko'y taon. Panuhot na noon.
Wa magani kaon, mangutot ta man noon. Grabe. Grabe jud kayo diri, guys.
Oo.
Whew. Ano mi diri, guys? Nanimahog kuan. Nanimahog kanal. Akong Tropang Jerry.
Mahog kanal.
Oh, mag Isa guys kay ngita taron. Ano sila, guys, oh. Maguna, mga bagagnaw. Bilin pa ko nila. Ahan to atong katropa. Nagkuhag motor atong katropa. Bakta sa ta. Grabe. Grabe among hago dire, guys. Among gibuhat naligo ra mig sapa nangaon.
Nag-snow.
Mano pinaka the best. Kaon tapos kuan. Kapoy na ko. Woo! Kanang nag-una dira lami kay na. Dala-dala beg kahoy. So karon guys, padulong mi sa amo paroroonan. Among tropa dira sa likod og motor. Kami nagbaktas.
Pero among tropa oh. Siya nagmotor, kami nagbaktas. Muha pa jud hapit og bayabas yung isa oh.
Wala. Suka po ay.
So kapoy.
Ano?
Yeah. So kapoy pero kaya ra. Kaya ra japon tanan.
Kaya ra kay naraman ko. Kay gwapo.
Ah! Ah. Naong na sa gwapa be. Ah guys, ah, siya gwapa daw kay siya. Expose na ito kagwapa nimo bo. Ah, gwapa daw siya. Siya rin nakabalo. No, masuko guys, oh. Masuko guys. Awa guys. Manumbag na guys, manumbag. Agay!
Pati akong mama. Ningon siya gwapa.
Ah, gwapa ka. Oh, gwapa eh.
Gwapa lambos.
Gwapa man tanin ninyo tanan.
Ikaw ra may di.
Ikaw ra pwede. Guys, kasabot oh. <laughs> Maldita kayo. No, maldita kayo siya guys daw. Oh, maldita kayo.
Okay. Mura magka-doubt daw.
Oh. Oh, pakit din na siya sa camera gid oh. Oh, ang Ay!
Amen.
Pero yun yung mga vloggers to. Hi guys, awa awang duha, nagmotor na kami, nagbaktas pa. Grabe yun na sila eh.
Majority lang ito. Majority.
Tumboy nga mag
Ano na? Ano? Kaldag ka sa akin.
Aabi na sila guys. Dili, may mudaplin kay nag-vlog mi. 7 minutes na tong video guys. Ah, sila dra guys. Yung mga mata nagtataka kung bakit.
Ko na.
Apilan daw siya guys. Apil siya oh. Tapos siya oh. Post ko ni unya, banter mo. Expose ng mga naong niya.
Ipos. Hadlok man sa gwapa no. Ko na po. Gago ka.